Anong oras ka umuwi kagabi?
Alas onse po. Ah, eh. Alas onse. Bakit?
Yan. Yan ang pinakamatapang na tao dito sa lugar na ito. Aba, pag nagalit sa'yo yan, may pagkakalagyan ka. Ako na nga eh, magkaibigan kami matalik eh. Sanggandikit kami ha. Minsan nalasing ako. Inutusan ko siya yung pagkanaw ko ng kape. Alam ba nangyari? Nagising ako sa bubungan. Ibinato pala ako ron eh. Ginawa akong kinula. Ayaw na ayaw mautusan yan eh. Natatanda ko may isang tao dyan, inutusan yan eh. Pare, sabi sa kanya, abot mo nga yung silya. Inabot naman yung silya.
Mabuti naman.
Hindi, dinurog yung silya hmm. sa ulo eh. Biyak-biyak oh. Kaya lang pinagtataka ko. Biglang nawala yan. Matagal. Yung pala, nabalitaan ko, nakulong sa Muntinlupa. Buti nga, nakalaya pa yan eh.
Galing ho pala sa bilangguan si Waldo?
Oo, matagal. Meron tatlumpung taon. Hoy!
Ha?
Hoy, ano ba nangyari dito?
Sorry, Waldo.
Anong oras ka umuwi kagabi?
Alas onse po. Ah, eh. Alas onse. Bakit?
Hmm? Ano nangyari dyan sa mukha mo?
Napaaway ako sa kanto kagabi. Walo yung nakalabang ko. Medyo tumama. Pero lahat yung walo sugatan. Bakit ba may hawak ang kutsilyo, Waldo?
May gigilitan ako sa leeg!
Hmm.
Manok! Anong luto ang gusto mo rito?
Bahala ka na. Waldo! Waldo?
Ah,
Dahil talagang dito sa lugar natin, ano?
kaya nga mag-iingat ka.
Akalain mo sabi nila, nakulong ka daw.
Eh, totoo naman eh.
Ilang araw ka ba sa kulungan?
Anong araw?
Taon. Tatlumpung taon akong nakulong. Ah, Willie, gusto bang ipagtimpla kita ng kape?
Awag na, Waldo. Maliligo na ako, basa na rin lang ako eh.
Ano ba lutong gusto mo dito sa manok? Gusto ba yung kalahati? Prito? Yung kalahati? Tinola?
Yung bang paborito mo, Waldo? O anong paborito mo? Doon tayo. Ah, Waldo?
Ah.
Pakisuyo naman. Yung shampoo ko sa sachet, pakikuha mo nga.
Sachet? Anong sachet?
Yung sachet, yun yung lalagyan ng shampoo kapag pinagbibili ng tingi. Yung parang foil. Andiyan siya sa may ibabaw ng lababo.
Alin ba rito eh? Puro suka at toyo ito eh.
Ah, sa may second level. Andiyan yung shampoo. Pasuyo na lang, Waldo, ha. Pasensya na.
Ito ba?
Ah, ayan nga siguro.
Ito pala yung sachet. Bukas na ah.
Ah, may laman ba?
Oo, mataba pa oh.
Ayun na yun. Ah, Waldo, pakilagay mo lang sa kamay ko. Pasensya ka na, ha. Puro kasi sabon tong mukha ko, eh.
Ano, ubusin ko na?
Lahat ilagay mo na.
Oo, sige. Oo.
Para mabula.
Oo. Para malinis na malinis ang buhok mo.
Nautusan ko pa si Waldo. Baka magalit naman sa akin yun, ah.
Ayan. Ubus na oh.
Salamat, Waldo, ha. Waldo! Oh, ano ba ito binigay ni Waldo? Dahan-dahan, Waldo, ha.
Huwag kang mag-alala. Sanay ako magtibag ng bato. Paano mo nga pala nalaman ang tungkol sa akin?
Tata Dencio.
Ah, si Dencio.
Hmm? Dahan-dahan naman, Waldo.
Alam mo si Dencio, dating runner ko yan dito sa looban.
Hmm. Uh.
Pero huwag kang mag-alala. Hindi ko muna kulong ako. Ako'y masamang tao.